Magandang magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape at pandasal. Sa maraming mga Pinoy, na buhay na buhay pa rin ang mga tradisyon ng Santa Cruzan o kaya sa hindi na nakakaranas nito, ngunit alam ang kulturang Sagalat Lakambini tuwing Mayo. Magandang malaman kung ano dapat ang makikita dito. Bakit? Nawawala na ang kahalagaan ng Santa Cruzan dahil ginagawa itong parang beauty pageant at ang mga titulo ng mga sagala ay gawa-gawa lamang. Mga kaibigan, ang Santa Cruzan noong mga panahon ay nagsisilbing gabay at pagpupugay sa mga babaeng bayani ng pananampalataya. Ang mga naunang mga titulo ng mga sagala ay ang mga babaeng nasa Biblia o mga titulo ng Birheng Mariang tumugon na maging ina ni Jesus. At sa kahuli-hulihan, ang Reyna Elena o Queen Helen na ina ni Constantine na naging hari ng kaharian ng Roma. Si Constantine, ang emperador na ginawang pambansang relihiyon ang Kristyanismo at pinawi nito ang paganismo. Sa Santa Cruzan, pinapakita ang paghahanap ng Emperatriz Elena sa tunay na krus ni Jesus. Dahil dito, nagsisilbing inspirasyon ang Santa Cruzan bilang visual aid sa lahat ng tao. Pinapakita upang tularan ang mga babaeng bayani hindi lamang sa pagmamahal sa Diyos, kundi sa paglilingkod sa kapwa. Pinapakita naman sa lahat na magpugay sa pagkapantay-pantay nating lahat sa mata ng Diyos. Gunitain natin ang maraming mga babaeng tulad ng ating mga nanay, kapatid, kaibigan at kabiyak ang nagsilbing gabay sa pagpapalalim ng ating pananampalataya. Alalahanin natin ngayon sa ating mga panalangin ang mga babaeng bayani natin sa ating buhay. Magandang umaga po.